Hello, mga beshi! Ayan, may isang friend kasi ako na uuwi, kaya sabi ko magpadala ako ng konting chocolate. Ayan, kaya pumunta ako dyan sa bilihan ng chocolate. Marami dyan mga chocolate na mura galing sa factory. Ayan. Pero una muna, bumili ako ng ano, ng Johnson powder. Sabi kasi yung isa, pabili daw siya ng Johnson. Kaya akyat muna ako bumili ng Johnson baby powder. So ayan, pababa na ako kasi yung mga chocolate na iba nandun lang sa ground floor. Kaya nilampasan ko muna at umakyat ako kumuha ng Johnson powder. So ayan guys, kompleto na dyan, mga bilihin. Mga mura-mura lang. Murang-mura lang pag may pera kang pambili. Ganon! Kung walang perang pambili, mahal. <laughs> Charing! So ayan, ang daming ano, pagpilian. Hindi mo nga alam kung anong kukunin mo mga chocolate. Pero yung kinuha ko lang na chocolate is yung favorite ng aking anakis. Ayan, Toblerone, Cadbury, Snickers. Ganon. Yun lang ang binili ko. At meron pang Kit Kat. Ayan. Thank you mga beshi for watching. O, diba nakikita niyo ang daming mga chocolate dyan. Hindi mo alam kung ano ang bibilhin mo. Ayan. O. So, ayan na mga beshi, nakakuha na nga ako ng chocolate at saka yung Johnson. So, kailangan na nating magbayad. Dito na ako magbabayad sa baba. Konti lang naman yung binili ko eh. Hindi na ako kumuha ng basket. Basta hinawakan ko lang. <laughs> Hinawakan ko lang, hulog naman ng hulog yung Cadbury, no ba yan? So, ayan. Thank you for watching, everyone. Please like, comment. Babos. Have a nice day.
Asan na yung isa?